Halos lahat ay nagtatanong doon sa aming bayan, sa gitnang kanluran na aking pinagmulan. Sila'y nalilito at daw ako nagkaganito. Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam.
Yan guys, yung nabili kong kuhan sa TikTok, oh. Okay na rin, parang three liters or two liters. Uh, magtitimpla ang misis ko ng pang para dyan.
Magulang ko'y ginawa na ang lahat ng paraan upang mahiwalay sa aking natutunan.
Nagluto kasi ko ng inihaw. Kaya yan. I-flex ko yung binili kong TikTok. Maliit lang siya pero ang cute. Ganda. Mm. Bili na kayo guys sa TikTok.
Subalit iniwan ko ang binigay na karangyaan.
Ah, tapos ilalagay yan dito. Ah.
At kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam.
Ah, mamaya kakain na kami. Yan na. Yan na guys. Opo, oh, three liters nga siya. Yan.
Kalahati lang na.
Para ma-enjoy naman namin yung pagkain namin ngayong tanghali.
Musika ang buhay na aking tinataglay.
Tanghalian. Yan. Tapos lalagyan ng yelo.
Ito rin ang dahilan kung ba't
Kaya kain namin ang aking
Tama lang yan kasi lalagyan pa natin ng yelo.
ako naglalakbay.
yan. Pasensya na kayo guys, makalat talaga kami pero pagkuhan naman tapos na eh, malinis naman na yan.
Musika ang buhay na aking tinataglay.
Yan.
Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay.
Okay na yan. Mm, yay! Thank you. Ah, ayan, yempo. Yempo, tulingan at tilapia.
Oh, yeah, yeah.
Yan ang ulam namin ngayon.
Kaya't ako ay narito upang ipaalam na di ako nagkamali sa aking daan.
Tapos nag-ihaw din ng talong. Ito na mother. Ito yung tanghalian namin. Inihaw na naman. Day off eh. Eh, itong paborito ko, ihaw. Wala akong maisip eh.
Gantimpala'y di ko hangad na makamtan, kundi ang malamang tama ang aking
Ihaw lang. Yan yung pangalawang juice. Marami kain na naman. Mas mag-exercise.
ginawa.
Yeah. Guys, kain na tayo.
Ikaw, kumain ka na ha?
Hmm.
Kumain ka. Hindi pwedeng ayaw. Bugin kita.
Musika ang buhay na aking tinataglay.
Parang ice cream mamaya pag hindi kumain.
Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay.
Dito vlog si Tito.
Oh, yeah. Musika ang buhay na aking tinataglay.
Masarap yung ihaw na tilapia.
Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay.
May kalamansi yung kuwan. Kamatis.
Ay, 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 oh, oh, ay, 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 oh, oh, hey, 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 hey. Musika ang buhay na aking tinataglay.
Sarap ng salsa.
Ito rin ang dahilan kung ba't
Da.
Maasim, nilagyan mo ng kalamansi.
ako naglalakbay.
Sausawan. Ala, na.
Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung bakit wala
Huwag mo nang ay Diyos ko kay sinakyan.